Hello guys. Hello guys, welcome to my video. Ah, guys, ah, dito ako ngayon sa Casamira Housing dahil nakakuha tayo ng ating unit. Yan, itutur ko kayo sa aking bagong bahay guys. Yan. Kita ko sa inyo sa loob. Tala. Yan, mayroon na akong refrigerator. Yan, masaya na ang asawa ko nito. Yan, may kurtina, C R, may hagdanan papunta sa taas. Yan. At dito sa kitchen guys, ah, natapos na niya ang ating kitchen. Yan, ang aking hang-, hanging cabinet. Ah, forty centimeters po ang ating kapal. Yan. Yan guys, sit na lagay na natin yung lagayan ng plato. Yan. May floating shelf din tayo para lagayan ng mga vinegar, mantika, ah, kung ano-ano pa ilagay dyan. Matibay po dyan, matibay yan. Yan, at itong kabila, nandito na rin ang, ang aking lutuan. Yan. At top table natin ay tiles sixty by sixty ang ginagamit natin. Yan, ang ginagamit pala natin sa ating cabinet, ah, plywood po ito, ah, laminated board, pero plywood ang fabrication. Yan guys, ito po ang drawer natin. Yan, at saka kabilang drawer. Hindi pa nalagay natin yung handle kasi nawala yung isa. Hanapan ko pa tayo ng extra. Yan guys, yung cabinet. Ito, yung gasol. Diyan sa loob yung gasol. Yan, gasol ba yan? Ah, gasol talaga. Ayan. Saka dito sa kabila namang parte, ay dito ang kanyang mga piping sa lababo at saka sa kanyang tubig, pusit. Yan. At dito naman sa kabila, may shed dito para lagayan natin ng mga hindi na ginagamit ng mga kaldero dyan. Dyan natin lagay para malinis yung ating kusina. Yan. At saka dito rin sa hanging cabinet, dito natin lagay yung mga pang-grocery natin. Yan, yung mga pansit, o kung ano dyan. Yan. Ito po ang aking boy. Naglilinis na siya. So dito rin sa kabila, mayroon ding partition at saka shelf. Uh, pakita ko sa inyo guys yung ating laundry area. Uh, dito, yan.
Uh, sa likod po ito ng Casamira, yung portion nila ginaga, yung portion na ginagamit na nila, bali ang boundary guys, bali ang boundary. Kaya nilagay natin dito ng bintana kasi yung boundary sa kanilang muhon ay umatras, umatras kami ng uh, five inches para yung sa kabila din kung mag, magtrabaho sila, ah, hindi nila gagalawin yung five inches na aming inatras papunta sa amin. Dahil sinadya namin yun guys para makalagay kami ng singawan galing dito sa loob ng kusina para tumagos yung hangin dyan sa likod. Kaya kung mag-firewall yung mag-walling din ang sa kabila, ah, mag-gap lang sila ng five inches para maka para masafety naman yung aming. Saka dito rin ang ilaw natin. Yan guys, ang ilaw natin. Yan. Pati yung outlet para sa washing machine, yan natin ilagay. At mayroon ding isa dito guys, extra tugan. Ah, nilagay natin, nilagyan natin ng safety cover para hindi siya mabasa. Yan. At saka yun guys, natapos na rin ang aking bahay, ang aking kusina. Ah, mayroon din tayong rin, ah, imbis. Sandali lang boy. Ah, sandali lang. Dito rin mayroon din tayong tagahigop ng uh, magluto tayo dito, yung usok higupin sa ating res, uh, his house pan papunta sa labas. Yan guys. Yan. At saka maganda na rin ang ating kusina. Yan. Ah, maganda na ang aking bahay. Maganda ba?
Yung ba na?
Ha? Ay, hindi na ato ah.
Ikaw na trabaho ni.
<laughs> Dili na ato ah. Ay, Igor na <laughs> trabaho ani.
Dili.
Oh, maraming salamat. Huwag niyo kalimutan guys pag-follow sa ating Facebook page, Roldan Santosidad and Roldan Vlog, my YouTube channel. Please support of my channel. And hindi, yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Roldan Vlog, sana ay suportahan niyo ako para para rin sa kinabukasan ng aking mga anak. Hindi ito para sa akin, kung para din sa aking pamilya. At maraming maraming salamat po. Ito po ang ating trabaho. Yan. Kung sino yung may gusto, mag-P M lang sa akin. Yung, yung nandito sa Samira Housing, nakatira dito, uh, mag-P M lang sa akin. Uh, sabot-sabot lang.
Para maganda yung ating kusina na ating gagawin. Yan guys. At bye-bye!